My vlog ulit. Guys, yes na yes! Yes na yes! Ati bado, guys, kinapisang isu nga awan ti mabalin ko ta nagkasdiwit ti nene o fresh aircon. Awan ti kili, awan ti putok ko, ah. So, ta, ag-review tayo iti subject nga marketing. Ag-review tayo ti subject nga marketing. Tapno datoy, adu ti maalak, di ba? Pwede nga mabagsak. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Awan kaabay ko, guys. Baka naman, guys. Charot. Awan kaabay ko ti, guys. Panay kalaban ti kakaboarding ko. Panay murat. King! Murat! Dagiti demonyo nga tao. Kaya demonyo. Demonyo ni Ina. Demonyo ni MJ. Di ba? Nagdidemonyo ta, di ba? Di ba? Didemonyo ta, di ba? So nga, ati la kwarta ko ni, guys. 10. Ay, 10. Wrong. 27 pala. 27, akala ko 10 ito. 5 pala yung dalawang piso. 227 yung pera ko, guys. Baka naman, guys, please. Conduct sponsor ba? Sponsor boarding, allowances, please. Nagupit hair ko. Gupit ti hair ko, guys.
Wala, na-addict ako sa kanta na to.
Shoota ka rin. Di ba? Namit ko na long hair ak. Anya ta ni pariban ko ti buhok ko, maya.
Pangit ah, babalik ko din lalaki.
Okay na naman.
Kasi kulot din yung kwan.
Tinatanong ko lang kung maganda. Ang pangit kung
Parehas kayo nung buhok nung friend kong lalaki. Nagpa-rebond siya, pangit. Bumalik din sa kulot. Kulot siya, kulot pa rin.
Siyempre, kung muna ngayon, magpapa-long hair pa.
Kaya magpakalbo ka na lang.
Ayoko ah! Ang pangit Shaolin! Yung clear, yung buhok, ayoko ah. Dapat long. Dapat umabot sa dapa ng kalingkingan ng kuko. Di ba? So, yun guys. Bagsak agad dito mga subject ko, guys. Tapos agad dito mamay. Apagpasa, guys. Kawawa ako, guys. Ano ko?
Sige, ti bado. Nagkipit. Sponsor man ti bado, guys. Awan ti bado na niya pisang. Pisang yung likod na. <laughs> Pisang to. May pisang ni. Isuot ko tayo kanya paraak. Krak. Krak, krak, krak. Awan ni Marilo ah. Tina.
Bakit?
Wala. Agribli ka bang kidi ti kuwa? Nabigat, hidain. Diba? Ang kwarta ko ni 27 ti kwarta ko. Ang kwarta ko ni guys. 5, 7, tapos 20, o di 27. Oh, please. Please na please. Umobra man guys. Review ako na kay na naman review. Mag-video-video na pa lang ito sarili.
Ay, nakitak tatay di mama ni Rolly.
Oo.
Ama mo
Sige.
Wen. Ay, ito ako. Wen, ka-payroll ko sunod kayo.
Kaya agkalkal ta man ti gamit. Agkalkal ta ti gamit. Gamit, gamit, gamit. Review tayo, guys.
Anong hayop yung sa inyo, Tina? Kambing?
Kalabaw daw.
Hindi pa sure. Hindi ko alam. Goat naman yung sinabi ko kay Daddy.
Kalabaw daw, di ba?
Baka baboy, kanya.
Me, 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 me.
Ay, wala palang aso.
Meow. Ay, pero?
Alam mo, duck. Ano yung duck? Kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Okay na.
O, yung pabo ay. O, yung kwan ay, yung baka. Ma. Ganon. Ma. O, yung kwan. Yung horse.
Ay, oo, pwede rin yung horse. Try ko nga dito. Kasi feel ko may magbababoy eh.
<laughs> Di ba? Wala akong magawa kaya mag-video-video ako ngayong tonight. Masagot og review. Nagsakit ti ulo. Awan agas na. Tagas na lagi Salonpas nga kulay blue ba?
Lalaki ate agas mo.
Hindi ko, lalaki ka naman yun, guys. Ayoko ng lalaki.
Ni Kwam. SB.
Sino? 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 Sino mo? Di nagtulong nga eh.
Carlo.
Carlo? Oo, ni Carlo. Ni Carlo nga ni Carlo. Di ba?